Hi mga kumare at kumpare, magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Bale, magluluto ako ngayon ng pansit canton. Nagpiprito ako ng squid ball. Yung isasahog pala natin, pinakuluan ko na baboy at saka manok. Kaya mabilis lang naluto to kasi luto na yung ating sahog nito. Pero ito, prinito ko muna yung ating squid ball para mas masarap yung ating pansit canton. At saka sa ating pinagprituhan na mantika, dito natin igigisa yung ating sibuyas at saka bawang. Ang gagawin lang natin, magbabawas lang tayo ng mantika pagkatapos natin prituhin yung ating squid ball. Kasi para mas masarap yung ating kanton, pansit canton. At saka para hindi masyado mamantika.
Pwede naman to isabay sa paggisa, pero mas masarap yung medyo piniprito muna siya. Hanguin na natin yung ating kikiam.
Binawasan ko na yan ng mantika. Igisa na natin yung ating bawang. Tapos, ilalagay na natin yung ating sibuyas. Maglalagay tayo ng toyo. Konting toyo lang kasi inasinan ko yung manok kahapon gabi, yung nilalaga kong manok at saka baboy. Inasinan ko, baka umalat. Ang ilalagay kasi na tubig natin dito yung pinaglagaan ng manok at saka baboy. Ayan, naglagay ako ng oyster sauce. Dito na natin ilalagay yung ating hiniwang manok at saka baboy. Takpan natin para mabilis kumulo yung ating manok. Maglalagay pala ako nito ng Knorr cubes na pork para balance ang lasa niya. Mas madami kasi yung manok na nilaga ko kumpara sa baboy. Kasi yung baboy isang hiwa lang ng pork chop. Pero hindi naman ganun kaliit. Kaya ang ilalagay ko lang yung pork na cubes, pero wala na itong seasoning na iba. Ano na lang siya, paminta. Ayan, kumukulo na. Tanggalin na natin yung ating takip at saka haluin natin.
Ilagay na natin dito yung ating, anong tawag na ito? Yung sabaw ng pinaglagaan kagabi para kumulo siya. Ito na yung sabaw ng pinaglagaan natin kagabi. Pakuluin natin. Takpan natin para mabilis siya kumulo. Tapos, pagkulo na, ilalagay natin yung ating gulay. Kumukulo na. Ilagay na natin yung gulay. Parang maraming tubig. Nalagay na natin yung ating gulay. Ayan, lagay na natin yung ating kanton. Ayan na yung ating pansit. Haluin na lang natin. Ayan na, oh. Ayan, luto na to. Okay lang yan na medyo may ano siya, oh, sabaw pa kasi masisipsip naman yan ng ating pansit canton. At saka yung kanton natin hindi siya latang-lata, kaya okay lang yan. Ayan na.
At luto na yung ating pansit canton. Ilalagay ko na yung aking prinitong squid ball. Sinadya ko talaga ito na ipahuli na squid ball kasi nga prinito na natin ito. Mas masarap siya ilagay sa pansit canton pag medyo malutong-lutong yung ating squid ball. Hindi na siya masyado maluluto, hindi na siya masyado mabababad sa sabaw ng pansit canton, kaya medyo malutong siya, masarap siya kainin. At saka yung ating mantika na ginisa para sa pansit canton, may lasa na rin yun na squid ball kasi nga yung pinagprituhan natin yun ng squid ball. Ayan ang gagawin lang natin, haluin natin para lahat ng pansit canton meron squid ball.
Ito na, luto na yung ating canton. Patayin na natin yung ating apoy. Pero haluin pa rin natin. Ayan, tikman na natin. Hawak ko na yung tinidor. Tikiman na. Ang haba. Ang sarap. Mas masarap talaga ang lutong bahay. Ayan. Maraming salamat po.
Ito na yung ating pansit canton. Kain na tayo.